Iginiit po ng Department of Health o DOH na hindi kumakalat itong anthrax na parang trangkaso o flu. Paliwanag ni Health Undersecretary Eric Tayag, dulot ito ng bakterya na Bacillus anthracis na karaniwang nakakaapekto or naapektuhan ng mga hayop sa mga farm tulad ng kalabaw at baka. Pero posible nga itong mailipat sa tao kung panay ang hawak at lapit nito sa infected na hayop. May bakuna naman sa hayop ang anthrax pero wala sa tao. Nakamonitor ng DOH sa pagkalat ng anthrax sa ibang bansa. May 82 hinihinalang kaso ng anthrax ang Pilipinas, kaya may panawagan ng DOH sa publiko. Narito si Health Undersecretary Eric Tayag sa kanyang naging pahayag sa programang One Balita Pilipinas ng 1PH.
Kaya nga ang mga kababayan natin doon sa mga lugar na nabanggit, nakikipag-ugnayan kami sa Bureau of Animal Industry na pag may ganun pong nabalitaan sila namatay na hayop, i-report po kaagad dyan para ma-examine po ng mga veterinarian at
Yan po si DOH Undersecretary Eric Tayag.